Everyone, good morning. So, nagulan gabi eh, and mo ni ang labas sa garage namo. Daghang mga flowers kay naunsa naman ang mga flowers dahil nanaka naman. And then ganahan ko magluto og kapayas with giniling bitaw. So, mao ni ang amo ang labhanan dapit. So naay mga lubi and then ang mga kapayas namo kaluoy sa Ginoo nanagko na. And then kaluoy sa Ginoo daghang bunga. Diri pod. Okay, kana siya. And then nami guwaba diha. Kato nang dagkoon nga guwaba na siya. Gipalit gyud pud na nako tag one fifty. Ah, kato nang American guava, color pula and color puti. Duha ako gipalit. And then dira kalamansi. Mm. Na siya. Namaghot akong iro sa kaya nakitaan. And then ang amo ang kuan kinahanglan alisdan na siya. Kay nalaya man among alisdan. And then nami duha ka kapayas nga mo ang gikuha. It's because mura magwala siya bunga ning taas ra. Amo nang alisdan diha og malunggay puhon. So now mag-utan ko og papaya. Yes, nindot po ning papaya og mahinog no. Nindot yun ni siya butang basta nindot yun siya. Naa na tanan, pwede ka mag-utan, pwede po nimo og fruits, vegetables, daghan siya dala. And then mao na siya kana siya, kuan na siya. Ah, blueberry. Sili, na may sili, and then na pud mi kuan diri katong mga rambutan, na pud mi lansones diri. And kaning amo ang kamatis, padulong na siya kalaya, pero daghan na kay ko nag natagaan ani oy. Amo ang silingan sa tindahan ang gitagaan daghan. Pila pud to ka plastic. Yes. And you guys, if dako dagan dako dako gani mog mga yuta diha no, pwede man mo mananom. Kani sila ako ra gyud ning gisabwag diri and then kaluoy sa Ginoo nakuan man na buhi and then namunga. So at least na ako'y utanon karon. So di na ko mopalit kay ang kapayas man gud ang usa ka buok is moabot og forty, moabot og sixty, di ba? So sayang kaayo. At least kung naa kay gitanom, dili na ka mopalit. Correct me if I'm wrong. <laughs> Okay guys, so mangaon niya ta ha, magluto sa ko guys ha. Mao na siya, mananom gyud ta para naay anihon. Okay. So ang akong kuhaon di ay duha ka buok. Kani. Kani siya usa. Usa niya. Okay.
Na, makuha ra kay nako, duol ra kay siya. Makabot ra ba? Paghahawak ra gyud siya. Og kani. Siya. Yeah. Okay. So mao ning duha. Ako ning itanon. So ako ning ibutang diri kay ako ni siya panitan diha. And then gol ani giniling. Gisahon ako ba ana? Na siya. So atong dagkitan ang ating pangluto. Asa naman niya? Mao ba ni? Akan ni di ay. Okay, okay. Hinaya na ang tubig pero dili ba pwede nga magpaduol ka? Magpaduol ka ba nga nay magkuan kag cellphone? Wala siya. So painiton sa nato ni ha. So be aware ha. Ayaw paduol nga naay ah uh, inga nang gas stove siya mag cellphone ka, okay? For your safety. Okay. So, ah, dili maayo. <laughs> So karon nagpalayo na ko guys, nagpalayo na ko. So karon ako sa nang initon. So mao ni ang atong mga lamas. Mao ni siya guys, ang kapayas ako nang gihiwa-hiwa. <laughs> Daghan kay siya liso. So kung mahinog ni siya, dapat kaning liso ha mo po ni sabwag ra gud mo, turok ra man ni. Turok ra man ning mga liso, isabwag ra man ni. Oh, di ba? Oh, dapat. So mao na na siya. Daghan siya liso. Okay, mangaon niya ta ha. So mao na ni ang kapayas. Akong gihiwa-hiwa og ginagmay para mura siyang patatas. <laughs> Okay. So, kuan sa ako giniling ha. So, yan ang giniling. Kailangan mag-brown na siya. Okay. I-brown sana nato. Charan! So, gilunod na nako ang kapayas. And then, okay-okay na nako. So, ato na nang hulaton until uh, ten minutes to five minutes. And let's eat! So guys, ato na ni siyang hawonon and ato nang kanon ni guys, mga untang tanan. So let's eat! Try. Try natin. Okay. With giniling nga karne, pork, and kapayas, kapayas. Let's eat.
Mmm. So yummy. Ang iyang timpla is katamtaman ra gyud. Gamay ra ang mga seasoning, then gamay ra ang salt and with uh, tuyo and et cetera. So yummy. So let's eat. Have a nice day, everyone. Okay, bye.